Magkakaroon dito.
Hmm.
Salita ka rin.
Good morning mga katala, Kadyano. Good morning, Kasit Mary. Good morning. Hmm. Kami po eh, umorder ako ng ano, boxer short sa online. Eh gusto kong makita ni Crystal habang binubuksan ko kung ano itsura.
<laughs>
Tapos, bibigyan ko rin si Katala ng, ng short, boxer. Kasi uso naman sa mga dalaga yun. Yung mataktak short. Wow!
Totoo po yan?
Oo. Gusto mo ba? Siyempre, bibigyan kita isa. O, bubuksan natin.
Unisex po yan?
Ha?
Unisex po yan?
Oo, unisex. Ito, kaya naisipan ko umorder. Gusto kong mag-swimming dun sa rubber pool mo. Ito isusuot ko. Ba? Mukhang maganda Katala. Ilan kaya ito? Ba? Ilan kaya? Bilangin nga natin. Dami yata. One, two, three, four, five, six, seven.
Ano to?
Ba? Ano siguro yan? Giveaway. Yan, medyo mahaba sa'yo.
Ito na lang.
Tumayo ka nga, gumano ka. Testing mo. Ba, maganda. Maganda. Kaya, tala, suot mo mamaya pagka ano, pag nag-shower ka.
Ha?
No.
Thank you, Tito.
Walang ano man, Katala.
<laughs>
Ito, anong kulay ang gusto mo? Unisex yan. Hmm.
Okay, okay na sa akin to.
Di ba si Jano, magsusot niyan?
Hmm.
Oh. Sige, pili ka na isa.
Eh, bakit? Ito, okay na ako dito.
Oh, isa yan. Tapos pili ka pa na isa.
Ay,
Para regalo ko na sa iya.
hindi ako mahilig magganyan. <laughs>
Hindi, testingin mo nga eh kung anong gusto mo rin kulay. Ito, pink.
Di naman pink yata ito.
Yan.
Iba-ibang kulay.
Hmm.
Ano to? Black.
Dark. Ba? Ganda.
Pwede
Uy. Hmm, ganda pala.
na to? Double X.
Ah, size. Double X L. Ah, pe. Di ba sabi mo, triple X L ka pa? O, pwede na sa'yo kasi na-stretch naman ganun yan.
Grabe ka sa akin.
Ay! Pag ginano mo, oh, may stretch yan. Oh.
<laughs>
Kaya hindi masikip sa'yo. Hmm.
Pinaka, pinakatatago ni Tito Cesar.
Siyempre, umorder ako. Gagamitin ko sa rubber pool mo pag nag-swimming ka. Pwede ako mag-swimming raw.
Pwede.
Oh. Kaya lang, tatakot ako ron sa mga bibi. Baka may tukain ako. Yung mga bibi maliliit. Yung inakay.
Patay po yun.
Ah, ano ba yun?
Rubber duck is po, goma po.
Ah, rubber duck lang yun. Ah, kaya pala. Oo.
Pag ginanon po, yung pag finish, piniga po, tutunog po.
Ah, tumutunog. Kaya pala ginagano mo yung rubber duck. Ay, kailan ka maliligo ulit doon?
Ah, pag, pag hot season po.
Ah, anong gusto mo suot ko? Anong kulay?
Ha?
Ano kaya nababagay doon sa tubig? Alagyan mo ng ano eh? Chlorine. Ah, ito. Pagka may chlorine, ito na ilalagay ko. Susot ko. Kulay blue. Hmm. Anong masasabi mo Katala? Binigyan ka na kahit na papano, maliit na bagay, binigyan kita. Ano masasabi mo sa akin?
Ah, thank you po, Tito.
Ayun. Walang anumang Katala.
<laughs>
Pagka kasi, nagbibigay ako, pagka yung nagpasalamat, maano na yung puso ko nun. Natutuwa na. Oh. Susot ko na lang ito mga Katala pagka magsiswimming tayo. Hindi ba nakakatakot mag-swimming raw? Ba malunod ako ah.
Hmm.
Hanggang saan ba yun?
Hanggang binti po.
Eh, kababaw lang pala. Eh, ba't sa video akala mo napakalalim? Hindi pa naman ako sanay lumangoy.
Nakita ninyo po yung nag-dive po ako doon?
Oh, nakita ko. Shh, gumanong ka. Ay, galing mo talaga mag-type. Mahilig ka rin pala sa ganitong kulay, Katala. Oh, maganda, dark. Oo. Bench pa pala ito. Bench body. Modern fit. Under garment. Hmm. Katalo.
Tita Lota, bibisita po.
Manonood yan.
Ano po yung ginagawa niyo po yan?
Ah, para sa mga uod. Para yung mga bunga, hindi tinutusok ng talong. Kasi pag ini-spray ko ng insecticide, parang hindi takot. Mainam pa yung Clorox tsaka sabon. Mainam pa yung Clorox tsaka sabon. Oh.
Mainam pa ito. Invento ng Tita Lota mo.
Ano yun?
Sabon tsaka Clorox.
Ay, ang lalaki na pala ng bunga.
Oh.
Tanggalin mo yung sirang bunga. Sabi ko sa...
Oh, dito ka para makita ka.
Crystal, bukas pipitasin ko yung ano ko. Ano yun mo, i-ano mo.
Dito ka.
Dami bunga. Yung aking, ano ba yun? Ah, ano tawag doon, Jack? Ha?
Oh, dito ka sa loob.
Saan?
Dito.
Bakit? Huh, ano gagawin ko? Bakit?
Oh, maingay. Nagbablog kami ni Crystal.
Asan yung binablog nyo?
Dito, magdidilig ng talong.
Asan, ba't hindi nyo awak?
Huwag ka na maingay. Hmm.
Bukas i-vlog mo yung aking ano.
Paano na?
Ah, ano ba yun?
Ayun na nga, oh.
Ah, <laughs> yung ah, ano ba yung...
Hindi mo makita.
<laughs> Ba? Meron ng tukod.
Ako nga try ka.
Sige.
Pan ba, pan ban?
Isik-isik yung ganun, yung...
Hmm.
Eh, lumapit ka.
Yung gitna, yung mga ano, dyan, basta dyan sa gitna ng talong, yung mga tat, da, dahon, ano.
Yeah.
Ganyan.
Kasama yung manok.
Isik mo yung daw.
Daming manok nandyan lahat.
Takot yung insektor yan. Paganasin mo.
Dagdalin mo, Jack, yung mga dilaw na dahon, no? Gupitin mo. Para ano.
Tatrabaho mo pa lahat sa akin to.
Kaya nga, tanggalin mo para,
Nandito ka, hindi ka kumuha ng gunting.
tanggalin mo.
Hindi ka kumuha ng gunting.
Para yung sustansya. Ikot mo, Crystal, yung manok mo para makuha.
Paganasin mo. Wala na, nababasa yung dahon, Crystal.
Oo nga.
Shh, ano? Ay, kinakalkal naman naman ako. Ho!
Wala pa yata bunga sa labas, ah. Ha? Bunga. Ayun, meron na.
Yeah. Do.
Ay, laki na pala yung talong. Kaya na, pinatabaan mo, hindi ko pwede kunin.
May pataba. Pwede naman.
Bagay, yung mga nagtitinda, pagka pinatabaan, para umano yung bunga, umalsa.
Basta yung mabuti yung dahon. Tapos mo mag-wisik. Yeah.
Wow, ano na.
Mabuti pa si Kajano. Pakanta-kanta lang.
Kasi dumarating.
Masarap siguro ulam niya. Yeah.
Hindi, pag kumita na si Crystal, bibili na rin ulam.
Siyempre.
Ganda naman ang view.
Kaya naman yan, para yung uod, natatakot. Kasi pagka walang Clorox, sasabon, inatake yung bunga ng talong, nakakabutas.
Kailangan araw-araw, ano.
Pag ini-spray ko naman, dumarami lalo yung butas. Ba't gano'n? Yan, butas-butas. Tumatawa ka. Palagyan natin. Ano?
May panapanahon na tayong
Sipag talaga ng vlogger ko.
sabi, oh, si Ate, si Crystal J, suportahan po niyo.
Ayos ba ginagawa ko doon niya?
Yes. Very good. Very good.
Siya nag, nag ano ng ano, nagwisik na pamatay uod.
Very nice.
Okay. English speaking kaya ta ngayon.
<laughs> Yes.
Ba? Talaga.
<laughs> Nasa kondisyon ako.
Tal yung kalabasa.
Dahil masaya ako sa
Yung may, may kalabasa naman.
uh, masaya ako sa gawain ni Crystal.
Ayun.
Sira, talong mga sira.
Ito po si Tito Cesar po, nagwiwisik po ng dahon po ng
Sabi siguro ibang klase ang pagdidilig ninyo. May comment niyan dyan. <laughs>